Kahit paano, sinabi ko ng madam. Ay, kasi sinasabi niya na si Abdulaziz, pero siya gumagawa ng schedule.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, madam, ito lang hingi kong favor. Huwag mo na ako sasama sa dalawa na yan.
Gago.
Ilan na ba yung score ng ano, ng Madar?
One, one, one. Ah, one.
One.
Oh, parehas sila one.
Itong Lazure,
One kagabi.
one kagabi. Itong K J, two.
Zero. Wala pa silang panalo. Ah, wa- ano pa sila? Best of three na sila eh.
Kaya nga,
Pag matalo sila ngayon, pasok na tong Lazure.
sila na maglalaban ng Madar.
Hihintayin kung sino manalo rin mamaya.
Sa Madar tsaka ito naman.
Hmm.
Puta, babad na naman sila bayaw ko na mamaya niyan.
Babaran talaga mamaya. Ah, pasilip muna tayo, pasilip ha. Uh, ito yung K J Warrior. Oh. Nag-iipon-ipon na sila. Ba't kaya tumatawag si Amo sa akin?
Baka uniform yun. Kasi pinatawag niya lahat kanina eh, sila King.
Bukas na. Saka sila nagsabi kung kailan nasa baba na, nasa taas na.
Kaya, ganda ng jersey ni ano, Chef ano, Robin.
Nasaan?
Yun, oh. Itim na parang camouflage.
Ayun yung pinatahi nila nun.
Ang tagal na ba yan?
Hmm.
Ganda.
Wala pa yung ano, alas siyete. Si Declare. Kayo lang ni Dorothy pala ang magiging tao.
Hello, check. Ay, mga K J, tinlag daw.
Tangina, kanina break time ko, dalawang beses ako bumalik doon. Andun yata si Abdullah si nakasama, nakasali yata kanina sa meeting yun eh.
Saan?
Sa ano, sa training eh.
Hindi ko alam.
Nakasali yun. Kasi ano siya eh, nasa andun din siya, nasa C R din eh.
Ano, nilagyan mo? Ano, umano pa? Ah,
Kanina. Wala na, okay na yun. Kasi na, tumutulo. Ginawa ni namin ni Kinil, nilagyan namin ng plastic.
alin? Sa Pinas ko na nga gagawin yun. Oo, kasi championship dito, wala akong i-post.
Ako nga mag magbi-video tapos ikaw na lang bahala doon. Basta i- i- send mo na lang sa akin.
Ito na, sigurado yan, ha? Baka puro ikaw lang bida noon.
<laughs> Sa kanya na lang. <laughs>
<laughs> Mahirap po, puro ikaw lang bida. Patay tayo niyan. Bago kong tinatarget sa iWadi.
Ano na?
Tinatarget sa iWadi.
Ano yan?
Cellphone. Mas maganda yun sa ano.
Sabi ko nga sa'yo, pagka ano, bili ka ng drone,
Sa Pinas na ako bibili.
Shopee ka bibili. Doon, doon binibili yun. Mainland China galing yun. Nakatokin na lang sa mga madam.
Eh, skin di nga, limang piso doon. Uh, five, baka may sampu ko dyan. Tayo ko muna yung lima. Tikman natin.
Ang mahal naman!
Malaki daw yan, bra.
Baka na, baka mamaya, ganito kalaki. Hirap natin na.
O di maghati na lang tayo. Pautangin mo ko. Okay, yan po ang K J Warriors. Nagpa-practice na sila. Pa-practice na sila. Ayan naman si Ableton ng K J Warrior. Ito naman ang Lazure. Stay tuned lang po kayo. Dahil maya-maya lang po yung magla-live ako. Stay tuned lang. Okay, nag-aantay pa sila sa referee. Ay, yan na muna. Salamat sa inyong panonood. Yan na muna. Hanggang sa susunod. Abang-abang lang po kayo mamaya para sa live. Magandang gabi at salamat.